Hello, hello mga lalabs! Ayan, bibigyan ko po kayo ng tips at para malaman po ninyo kung paano kayo mamomonetize. Kasi po, eto po, sasabihin ko sa inyo paano ako na-monetize at paano ako nagsimula. Ayan, gusto kong i-share po sa inyo para ma-inspire kayo at sa mga baguhan po, gusto ko ring matuto kayo kung paano kayo ma-monetize ni Facebook. Kasi marami po akong nakikita at nababasa sa feed ko na hindi sila ma-monetize. Bakit? At bakit kaya? Kasi po, kahit nagpupursige ka, upload ka ng upload, at napakarami na rin ng views mo, pero hindi ka pa rin ma-monetize. Bakit? Ito po, papaliwanag ko sa inyo kung bakit hindi ka ma-monetize. Ganito po kasi yan. Bago ako nagsimula sa Facebook, matagal na po akong may Facebook. Mahilig na rin po akong mag-upload ng mga videos at mahilig na rin po ako mag-upload ng mga picture. Mahilig din po akong manood ng mga videos dito at saka ng mga reels. Nanonood na din po ako noon pa man. Pero alam nyo po, at February 2022, ayan, 2022, nag-start po ulit ako mag-open ng account dito sa Facebook. Dati na po akong may Facebook. Kaya lang po, yung Facebook ko noon, nung bago mag-2022 na yon, may Facebook po ako, na-hack po. Ayan, kaya po gumawa po ulit ako ng bago kong account noong February 2022. Tapos, 2023, <clears throat> 1,000 followers na po, mahigit 1,000 followers na po ang aking ano noon, mula nang mag-open ako ng professional mode ko. Alam nyo po noon, may mga friends na rin ako. At nung nag-open ako ng professional mode ko, naging 1,000, umakyat na ito sa 1,000 plus. <clears throat> Simula po ng 1,000 plus na yon, alam nyo po, nag-open ako ng professional mode ko nung last year, June. June po, 2023. Ayan. Nag-open po ako 2023, February. Nag-open po ako noon dahil wala po akong alam noon. Nung nag-open ako ng professional mode ko ay marami po akong napipindot doon dahil hindi ko pa po alam kung paano ang pagre-reels at paano ang pag-open ng mga professional mode, at nagtataka ako bakit may nakikita ako na may nakalagay sa iba na may mga followers at saka following, ganon. Wala pa po akong alam doon kung paano at paano i-set up yung mga ganong sistema. Yun pala ay ino-open sa professional mode.
Once na nag-open ka po ng professional mode mo, pumapayag ka na sa mga rules, sa mga community guidelines, at gusto mong ma-monetize. Once na nag-open ka ng iyong professional mode. Tulad ko po, ako po, personal account ko po yung aking inopen. Hindi po ito page. Ito ay personal account ko. Nandito lahat ng upload ko, lahat ng videos ko, ng pamilya ko, lahat-lahat na ay nandito na po sa aking account. At saka, syempre yung iba, gumagawa po ng page. Ako po, personal account ko ang aking ginamit. At saka, sabi nga, yung iba kasi ayaw nila nakikita lahat ng mga nangyayari sa buhay nila. Once na nag-open ka po ng professional mode mo, lahat ng detalye ng buhay mo ay nai-share mo na sa tao. Kaya yung sabi nga, yung buong kwento ng buhay mo ay alam na nila kasi ang ginagamit ko po ay personal kong account. Ayan, pag-usapan po natin ulit kung paano ka ma-monetize, di ba? Kasi po ako, bago po ako na-monetize, alam nyo po, dati nanonood din ako ng ibang tutorial bago po ako noon. Tapos, meron mga matagal-tagal na rin siguro po ay mga 2,000, 3,000, gano'n na po yung followers ko at natutuwa ako sa iba na ang tataas na ng mga followers nila, para kakong ang hirap abutin na makaabot sa mga ganong level. Parang sabi ko, paano ko yun maaabot? Sabi ko gano'n. Pero hindi ko po inapura ang lahat ng bagay. Alam nyo, sa mga baguhan, hindi nyo kailangang magpuyat. Hindi nyo kailangang pagurin yung sarili po ninyo na nagla-live kayo kahit tulog, tapos yung magdamag, nakikipag-engage po kayo kahit na talagang mahina na yung katawan ninyo, sige pa rin, hindi nyo kailangan niyang magpuyat. Alam nyo, ang sasabihin ko po sa inyo, ito, ang pagre-reels po, syempre wag mong kakalimutan yung kailangan balanse ka, wag mong kakalimutan yung trabaho mo sa bahay, wag mong kakalimutan yung kung may trabaho ka, at wag mong kakalimutan yung asawa mo, anak mo, yung mga pamilya mo, at saka yung mga gawain natin sa bahay. Kailangan lahat po ay binabalanse na atin, di ba mga lalabs? Kasi po, ako ganyan po ang ginagawa ko, lahat ay balanse. Kung wala po akong ginagawa at free ang oras ko, at ako'y na-relax or nakatulog ako, dun ko po gagawin lahat ang pagre-reels ko, ang pagpo-post ko, at saka pakikipag-engage. Hindi nyo kailangang magpuyat kasi Paano ka mamonetize niyan kung yung sarili mo, masyado mong pinapagod or inaapura mo lahat ng bagay tapos nagbibideo ka kahit na wala kang ginagawa or something na may isang nakatutok lang doon tapos naka-video para lang meron sa'yong manood at dumami ang iyong views. Yon. Hindi mo po yun kailangan gawin kasi mamomonetize ka nga for example, pero bagsak naman ang katawan mo. O, diba? Kailangan ibalanse po natin lahat ng mga bagay-bagay. At saka eto po, paano ako na-monetize? Alam nyo po, simula kasi baka naiinip na kayo kasi medyo mahaba ang aking video. Gusto ko lang sa inyong i-share. Alam nyo po, simula nung last year, June, nag-start po ako mag-open ng professional mode ko. Tapos, bago po yun, bago po ako na-monetize, alam nyo po, may napanood kasi akong isang video na kailangan yung profile recommendation mo, lagi mong chine-check. Tapos, yung support inbox mo, lagi mong i-check. Alam mo kung bakit? Kasi nandyan po nakasingit lahat ng iyong violation, ang iyong mga CPR sa profile recommendation at sa support inbox. Wag na wag niyong kakalimutan na i-check yan araw-araw. At saka yung status mo, yung profile status mo, kailangan naka-green check yan, mga lalabs. At saka kailangan yung profile transparency mo, makikita nyo po yan sa account nyo. Tapos nakalagay profile transparency. Pag kinilik nyo po yun, masyado po kasing hahaba, ibibideo ko yung iba sa susunod. Kailangan po yan ay mga naka-green check. Kasi once na naka-X yan, or naipon ng naipon ang iyong violation or iyong mga CPR, ayan, tapos nakapag-set up ka, hindi ka mamomonetize kahit na dumami pa ang iyong views at mapuno mo ang iyong 60 minutes views. Kung naipon ng naipon ang iyong mga violation at ang iyong mga CPR. Kailangan daily sa mga baguhan, i-check ninyo ang profile recommendation po ninyo at ang inyong support inbox. I-upload ko po yan sa susunod. Tapos, kailangan lagi yang naka-green check. Kasi once na yung profile status mo ay may lagi kang na nagkakaroon ng mga violation or lagi kang may restrict, iwasan po natin yan. Pero kailangan kasi lagi nyo chine-check yan. Once na nakita nyo, kailangan i-delete nyo po agad yan para malinis ninyo ang inyong account araw-araw, lagi nyo i-check.
Tapos alam nyo po, yung mga, ang tawag dito, yung mga account po ninyo, huwag nyong hayaang may mga pumapasok na mga ano dyan, mga videos na mga hindi maganda, yung mga sinishare sa inyo at mga tinatag ninyo. May upload din po ako niyan kung paano nyo ano yung ano ninyo, yung para hindi kayo nasesendan ng mga video ng mga kung ano-ano, mga lalabs. Kasi alam nyo po, once na nasendan kayo ng mga video niyan, eh nakakapangit yan sa inyong profile or inyong page. Ayan. Kailangan i-review nyo muna yan bago nyo i-accept. Tapos, eto, sasabihin ko sa inyo, isa pa. Kailangan lagi kayong malinis ang inyong account para kayo po ay ma-monetize. Sa loob po ng 3 buwan, nilinis ko po yun dahil napanood ko na kailangan ganun ang inyong gagawin. Kailangan malinis ang inyong mga account. Sa loob ng 3 buwan, June, nag-open ako June, July, August, September. Dahil sa pag-upload ko po ng video, may nag-viral po sa akin. Ayan, sa nag-viral po na yon, doon ako nagsimula na makatapos ng aking 60 minutes views. Dahil malinis na po ang aking account noon, mabilis ang followers, mabilis ang mga pasok ng views natin, tumaas ng tumaas po ito hanggang sa ako po ay ma-monetize sa loob ng 3 buwan. After 3 months po na yan, diretso pa rin ang aking pag-upload. Lagi kong chine-check ang aking profile. Kung ito ay may mga pumapasok na ako ay may violation or mga CPR, delete agad. Ganon, kailangan malinis. Kailangan malinis. Bago ka ma-monetize, once na ikaw po ay nakapag-set up na ng star at nasagutan mo na lahat yung mga tinatanong dyan at na ikaw ay nakapag-set up na, kailangan malinis na po ang iyong account para habang sa stream ads mo, kung makikita mo yan, may unti-unti dyan na views hanggang sa matapos yan, kailangan bago yan mapuno, bago mapuno yung 60 minutes views na yan para ma-invite ka sa stream ads, bago yan mapuno, malinis dapat ang inyong mga account. Lagi nyo dapat chine-check yan. Para once na napuno yan at na-invite ka, pwede ka nang ma-monetize yon mga lalabs. O, nung ako ay na-monetize sa loob ng 3 months, ayan, sa loob ng 3 months, June, July, August, September, nagdiretso ako ng upload. O, September, tapos October, November, December, January, February. Ayan, simula ng pagka-monetize ko, 8 months. Nung na-monetize ako, sa loob ng 5 buwan, ako po ay sumweldo na kay Facebook. Ayan.
Sana po nakatulong sa inyo mga lalabs at gusto ko lahat po kayo ay ma-inspire at matuto sa lahat ng mga sinasabi ko sa inyo, sa mga baguhan po na nagsisimula. Marami pa akong sasabihin sa inyo para matuto kayo at ma-inspire kayo kung ano yung mga gagawin ninyo para kayo ay ma-monetize at kung ano ang mga dapat ninyong gawin. Ito po ay sinasabi ko sa inyo kasi lahat ito ay na-experience ko. Kaya sinishare ko sa inyo para kayo din, yung nararanasan ko ay maranasan nyo din mga lalabs. Mga pinaghihirapan ninyo ay magbunga mga lalabs yan. Gusto kong i-share sa inyo lahat yan, lahat ng aking nalalaman. O paano, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching and follow for more and share na rin para makatulong tayo sa iba na nagsisimula. O, salamat!